Baka mapagod si Kathryn. <laughs> No, I'll focus on the two main casts you have here, okay? All the publicities, after the grand press con, all the publicities that have been coming out about the movie, your cast, from the support to the main cast, have been really good. Okay? Na-discuss na rin naman, natanong na rin naman ng mga press yung pagtawid bakod, chemistry nilang dalawa, and just about everything. Now here, I'd like to be a little bit more specific. What has been the most beautiful experience, Alden, Kathryn, you had with each other upon filming this?
Wow, parang beauty pageant na to, ah.
Dapat
Dapat I believe, ganyan. Ganyan start.
Thank you for the wonderful question.
Thank you for that beautiful question.
Oh, it's so deep. Ah, ako muna, tapos sundan mo.
Ah, susundan ko, susundutin ko po.
Siguro, yung buong proseso po. Kasi, ang ganda ng buong journey namin simula umpisa hanggang yung sa gitna, yun yung pinakamahirap hanggang natawid po yung movie. Kasi aside sa nabuong friendship namin ni Alden, hindi ko na-feel na mag-isa ko. Kasi andyan si Direk Cathy, nandyan si Alden, na alam ko na kung ano yung goal, kung ano yung gusto ko na mangyari sa movie, ganun din siya. So, ang laking bagay na meron kang kahawak kamay na, okay, ayusin natin to para sa movie, para sa mga manunood. So, yun, hindi ko na-feel po na mag-isa ako. So, yun yung favorite part ko, yung buong proseso. And yung after, itong promo namin, parang, like ngayon pong linggo, araw-araw kami. So, mas,
Okay lang.
Araw-araw po talaga. Whole day po ito ah.
Solid social media, the crowd is very, very thick.
Opo, yun. Di namin in-expect yung ganyan po sa mall show. So, nabuo yung sa mga tao, yung sa team ni Alden, yung sa team ko, parang, ewan ko, mas sepanx ako sa team ni Alden kasi napakabait po nilang lahat. Yeah.
That's very nice.
Yeah. And nag-trending nga pa eh. Mama Tan, are you? <laughs> Yeah, yun nabuo pong friendship, lahat ng mga tao. Kasi lahat masaya, magaan po. Opo.
The friendship that developed along with the process ng
Opo, not just between me and Alden, but the whole team. Yes. Go.
Yes, ako naman po, ang pinaka-favorite ko pong parang discovery ng buong journey ko dito sa Hello Love Goodbye is kung paano ko po na-discover si Kathryn Bernardo bilang isang tunay na tao.
Okay. That's terrific.
Kasi dati akala ko po, <laughs> hindi, hindi. Pero alam naman po natin yon sa mundo natin dito sa industriya pag sinabi natin tunay na tao ang isang taong nakikilala natin. Kasi I've been here for quite some time na po, 9 years, and I've met and parang Marami na rin po ako nakasamang mga artista sa industriya. Pero siguro si Kath is isa po siya sa mga pinaka-special kasi she made it easy for me to adjust in the environment of Star Cinema and ABS-CBN with the help of Direk Cathy and the whole cast. Kasi basically po kami lang pong dalawa ni Lovely yung taga GMA. And syempre medyo may konting apprehensions po kami being sa kabilang pader po ng aming home network. Pero ito po, si Kath and the whole team, si Direk Cathy, mga kasama po namin off-cam, made it easy for us. Parang hindi po kami nahirapan na mag-adjust and napaganda po lalo namin yung trabaho namin with that comfortable environment that they introduced to us.
So, yung, okay. That's very nice. So yung apprehensions, natunaw kaagad, di ba?
Wala po agad. Day one pa lang po, sir.
That's very nice. Ay, si Carmi, gusto ko tanungin. Carmi, okay. <laughs> Madali lang to. <laughs> No, yung CEB grade kasi, there is a very catchy word there, unanimous grade A. Is that how
Congrats!
Let's go, Direk. Let's go, Carmi.
Does it reflect that that is how brilliant the movie is?
Eh, syempre, pag napanood nyo kayo makakapagsabi nun. Pero sobrang, ano kami, sobrang grateful. As in, nung araw, yung moment na in-announce sa amin, sinabi sa amin nung staff namin na, "Uy, we were given unanimous na A."
Oh, yeah.
Talagang kami nila Inang, nila Mizel sa office, sigawan kami kasi, di ba, hindi mo inaasahan yung gano'n na binigyan ka na nga ng A, naging unanimous pa.
Yes.
So, sobrang thankful.
And the likes soared kaagad, no?
Super. So, thankful. Sobrang thankful lang and humbled na gano'n nila nakita yung pelikula.
Thanks very much.
Ayan, maraming salamat po, Sir Wilbur. Sino pa pong gusto magtanong? Next.